Itulak nyo na nga. Eh. Oh, yun o, know, yun o, know, yun o. Know, yun o, know, yun know. o. Sorry, naka-video eh. Kanina ko pa nakuha. O, oh, go! Si Junpei? Hindi, tatalo na yan ni Si Junpei yung... Go! Go! <laughs> saya ka ako sa naka video pa naman oh. Narinig ka. Naka pwesto na kaya lahat, taya. Narinig ka na na-go, yun yun eh. Narinig ka na na-go. Gagano na lang ako eh. Uy, sorry. Tignan <laughs> eh, mo, may star pa si Ms. Sapuet lang. Mababaw lang yan, men Odi, lang. Otey, mawanda ka na. Sige na, pakita mo naman yung ano, dede mo. <laughs> Minsan lang kami. <laughs> Magiging o <Oo> oh nga, ito. Ito naman eh, ngayon na. Alis <laughs> na ako ng 7 eh. Magagaya ka kay Laika. Wet t-shirt. Magagaya <laughs> ka sa akin, Wet t-shirt. Ay, may best. Doon pa yung pala. Dali. Nalik. Sige na. Nalik na. Ay. Ay. Dino po, Sorry. sa i-upload sa YouTube 'to Ah. Go din. Ayo, kuwit lang. niyo lang ako itulak mo sa mininga pa bro. dali, ka lang. Hindi 'to, We made you quite comfortable keeping the reading.